Sa pamamagitan ng PhilRice ng Science City of Muñoz ay nabigyang pansin ang mga magagaling na magsasaka, hindi lang sa lalawigan, kasama rin ang Region 1 at iba pa. Ito ay sa ginanap na palayabangan the 10-5 Challenge na ang ibig sabihin ay may ani na 10 tonelada o 200 kaban at sa bawat kilo ng palay ay may gastos lamang na 5 piso. Layunin nito na mabigyang pansin at parangal ang mga magsasaka na magaling umani at kung anong teknolohiya ang kanilang ginawa upang makaani ng 200 bags sa isang sakahan. Laking bilib din ni Proceso Alcala ang Philippine Secretary of Agriculture ng bansa na kayang-kaya pala ng mga magsasaka sa ating probinsya at sa iba pang rehiyon na mag-produce ng mas mababa ang production cost ng palay, kung kaya kung ito umano ay patuloy na maisasakatuparan sa buong bansa, ibig sabihin lang na mas makakaya pa natin tugunan habang tumatagal ang panahon.
Napakarami pong mga magsasaka pala ang kaya talaga mag-produce ng lower yung production cost. So if we could maintain that and we could expand that to the whole country, that means we can really be competitive.
Nananawagan din si Alcala sa mga media na matulungan sila sa pagkalat sa mga magsasaka na hindi nababawasan ang kita kung mas maganda ang volume ng harvest, bagamat mas tataas pa ang income kung mas mataas ang volume ng harvest pero hindi tataas ang production cost kung kaya mas madaling bilhin sa murang halaga para sa isang pamilya na may simpleng pamumuhay. Ukol naman sa pagtaas ng bigas ay kung ang pagtutuunan lang ng pansin ang mga commercial rice ay talagang may kataasan ng presyo. Ngunit mayroon namang mababang presyo ng bigas sa karaniwang mamamayan na nabibili tulad ng NFA na sinigurado na wala ng bulok na kahalo. Nasungkit naman ng Syngenta Philippines sa Bulacan ang 100,000 pesos plus 20,000 na idinagdag ng Secretary Alcala na may ani na may 10.54 per hectares at per kilo nito ay 4.94. Ang iba pang mga nagwagi ay mula pa sa Isabela at nagparating din ng kanilang mensahe tulad ni Ferdinand Melchor ng LGU ng San Mateo, Isabela na naging kwalifikasyon niya sa patimpalak ay kinilala siya sa kanilang lugar bilang regional awardee ng SL8 High Yielder noong 2009 at 2010 at Municipal Awardee ng Isabela.
Kwalifikasyon, naging qualifications ko, yung isa akong national, regional awardee ng SL8, Highest Yielder noong 2009 and 10.
Ayon naman kay Lucena Dupale na nagantimpalaan ng 10,000 pesos na dapat umano sa mga kapwa niya magsasaka na dapat i-upgrade ang kanilang mga teknolohiya at hindi dapat magtuon sa makaluma, dapat ay baguhin ang sistema sa pag-aalaga sa bukid.
I-upgrade nila yung mga technology nila. Hindi pwede yung makaluma, dapat baguhin nila.